Bakit naman ako magsiselo sa inyo? Bakit naman ako maiinggit? Bakit naman ako iiyak?
Oh no!
Kung pwede ko naman kayo ipakulam.
Ikaw talaga kahit kailan kulang ka sa diskarte.
Ako na naman ang nakita mo.
Ang tatanga ng mga desisyon mo eh. Naaasar ako.
Hoy, baka nakakalimutan mo. Isa ka sa mga naging desisyon ko.
Oo nga no.
Di ba? O sige na, hugas ka na ng pinggan.
Parang ako lang may kasalanan ah!
Hindi ba?
Ikaw rin may kasalanan!
Ano kasalanan ko?
Ikaw yung unang nangaliwa sa akin!
Kasalanan ko?
Nagselos ako! Nagselos Kasalanan mo yun!
Kasalanan ko!
Hindi ko alam kasama!
Paano ko naging kasalanan?
Oo, kasalanan mo!
Kasalanan ko yung mga ginagawa mo?
Oo, ikaw kasalanan mo yun!
Ha?
Seloso, seloso!
Na sumama ka sa ibang lalaki?
Bakit sinabi mo?
Paano ko naging kasalanan? Na sumausaw ka sa ibang lalaki?
Bakit hindi mo sa akin sinabi na kasama mo si Jack sa Cebu, ha? May bali pa kayo, ha? Bakit hindi mo sa akin sinasabi?
Anong pruweba mo?
Pati nanay mo nakikipag-
Anong pruweba mo? Anong pruweba mo? Lahat yan nasa utak mo! Drinowing mo sa utak mo!
Hindi! May picture ako! Magkasama ko sa Bali! Nagsinungaling ka sa akin! Hindi mo sa akin sinabi! Bakit? Ano? Sasaktan mo ako? Ha? Sige, saktan mo ako! Sige! Problema sa'yo, feeling mo masyado akong malinis eh. Kasalanan mo din! Hindi lang ako!
Kung hindi ka magsasorry, aalis na ako. Tandaan mo, hindi ka na makakahanap ng kagaya ko.
Mabuti naman.
Hindi na ako aalis. Dito lang ako.
I never believed in love. I was deceived, but
Akalain mo yun. Ang dami kong sinubukan na sabon. Sa filter lang pala ako puputi.
Sa
Sa iyong inaakala, nalimot na kita. Gayong ako ay laging tapat sa'yo, sinta. Buhat nang mawala ka, ako ay nagdurusa. Kahit ka nagtampo, sana'y malaman mong mahal pa rin kita.
Hinanap ka sa disco, beer house at restaurant. Mayroong nakapagsabing ika'y nasa Japan. Ako'y mangungulila ng anim na buwan dahil mahal kita, alang-alang sa'yo.
Diretsuhin mo ako. Kasi kaya ko naman tanggapin kung ano man ang magiging desisyon mo. Kung ako, ako. Kung siya, siya. But you have to make a choice.
Crush, para kang saranggola.
Bakit?
Sa malayo, ang ganda mo sa paningin.
Salamat.
Pero pag sa malapit, sarap mong paliparin.
Napatawad mo na ba ako?
Yun ba yung dahilan kung bakit ka nakipagkita sa akin?
Para kasing napakalaki ng galit mo para sabihin ayaw mo na makipagkita sa akin ulit eh.
I was just hoping siguro na baka sakaling pwedeng maging tayo. I guess, not meant to be. Pero wala na yun. Sobrang wala na yun.
So, pwede na kitang gawing ninang ng baby ko?
Ha?
Binigay kong lahat sa'yo. Minahal kita ng higit pa sa buhay ko. Ginawa kong lahat para maging masaya ka. Pero nakaya mo pa rin akong saktan at iwan. Ganyan ka ba talaga magmahal? O naging tanga lang ako sa pagmamahal mo na hindi naman pala totoo? Huwag kang mag-alala. Makakalimutan din kita. At sa paglimot ko, wala ka nang makikitang dating ako.
Sa Bisaya, kapag makati ang iyong palad, ibig sabihin, pera. Kapag managinip ka ng tae, ibig sabihin, pera pa rin. Sus, one time kinanaginip ako na nakatae ako. Sus, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, pera na to, pera na to. Sus, kinapa-kapa ko yung kama sa excited ko, sa tuwa ko. Sus, pagkapa ko kay, nakapa ko basa. Sabi ko, ah, hindi na to pera. Igit na to. Ay!
Hoy, binabalaan kita ha? Kung titirahin mo lang din ako ng talikuran.
Oh no!
Dahan-dahan naman. Masakit.
Iyong pag-ibig, nagkaroon ng kaligayahan, nalimot ang kabiguan. Sa piling mo ay merong buhay, sa piling mo'y di ako nag-isa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay merong buhay, sa piling mo'y di ako nag-iisa. Ang langit ay
Alam mo kung anong masakit, ha? Alam mo kung anong masakit? Yung kahit anong pagpapahalaga ko at pagmamahal ko sa'yo, binabaliwala mo pa rin ako! At alam mo kung ano yung mas pinakamasakit at tumudurog na puso ko, alam mo kung ano? Yung kahit anong pagbabalewala mo sa akin, bakit mahal na mahal pa rin kita?
Angkin mo ang gandang nakakabighani, katangiang nasa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang? Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinig ay bumaon, puso ko'y sinugatan.
Lintik na buhay to. Pati ba naman sa panaginip ko, wala pa rin akong pera?